Problema mo, asawa. O, alam na si Vandam, halika. O, binata yan. O, pwede. <laughs>
Ako, binata ko.
O, tingnan mo. Pwede ba daw?
Ah, ah,
Naman na.
<laughs>
Nanay na, nanay senior na.
ah, bagay kami.
Bagay kayo. Kakasama. Sige, yung magkasamang apat. Ayan. O, sige. Mag-share kayo. O, hati na kayo dito, ha? O, sige. O, win. Uwi. Ay, apat din. O, umuwi na kayo. <laughs>
Salamat.
Okay. Sige po, ha?
Salamat.
Okay?
Salamat po.
Kayo.
Bye.
Ha?
Sa Goodbye.
O, sa sunod na, bahala kayo. Wala naman kayong share. Ha?
Lagi tayo nagtutulong sa ano.
Ayan, pinapanood.
Oo, nanonood kami.
Baka sa ano, baka nagsishare kayo.
Nagsishare kami lahat.
Tignan ko nga, baka ah, dalawa account nyo.
Dalawa account ko.
Baka sa fake account ka na.
O, hindi.
Hindi? Oo. Saan na? Daddy Frankie. Oh, wala, walang net, no?
Wala ako. Nasa, nasa bahay kasi internet.
Nasa bahay. Ito ako, Nay. Ito.
Oo.
Oh, yung five point four.
Oo, lahat napapanood ko.
Ah, lahat napapanood nyo.
Yun na, oo, lahat.
Taga saan naman po kayo?
Taga Sagot Valley dito sa likod.
Ah, taga dito lang. Sige, picture tayo para may remembrance. Ayan, picture Pati yung cellphone ni nanay.
Ito ba?
Ayan. Ano pangalan niyo, Nay?
Ay, Daddy Shar, Gina Shar.
Si Nay. Oh, anong ginagawa niyo rito?
At pinsan yung asawa namin.
Ah, magpinsan yung asawa niyo. Kaya magbilas kayo.
Opo.
Okay.
One.
Okay, game. One, two, three.
Hi.
Okay, isa pa. One, two, three. Okay, last. Okay, one, two, three. Okay.
Okay.
Kikita na kami.
Yaman ni nanay, bago cellphone, oh.
Ha? Oh.
Hindi sa akin.
Ay, kanina.
Wow.
<laughs>
Ang ganda ng cellphone, ah.
No?
Yan.
Ang ganda ng cellphone, no?
Hindi ba ito ah?
Tapos pamakdo-makdo pa.
Ah,
Hindi po. Wala nga po kami pamirenda kaya umakyat ako.
diba dati nag-uusap
Patay tayo.
Wala kayong pamerienda.
Wala.
Ay, ba't nandito kayo sa loob ng McDo?
Hindi, nakita ko lang kayo.
Ah, sumunod lang kayo dito.
Trabaho na yung tao, artista.
Sabi ko nagpa-picture ay sabi ko
Mayaman na.
So gusto niyo rin magkaroon ng merienda sana. Nagsishare ba kayo ng mga upload videos ni Daddy
Walang pa ng bahay.
Opo,
Frankie?
Walang pa ng bahay.
opo, opo.
Pag uwi...
Lahat Nancy, lahat, lahat po, lahat.
Oh, ma'am, pag uwi mo ng bahay, yung upload videos ni Daddy Frankie, i-share mo, ha?
Malaki ng bahay niyo.
Pati si Aling Rochelle, honey.
Opo, opo. Ay, ay, mamo.
Ayan, siya po yung paborito kong asawa. Kilala niyo ba yan?
Oo, ay, kilala, kilala ko talaga to.
Ay, very good. Oh, salamat sa suporta mo, Nay, ha? Oh, sige.
Oo.
Bi- dahil sabi ni nanay, mga kababayan, wala daw silang pangmerienda sa McDo, pero pumasok sila. Na kaya, sunod, pasok-pasok kayo sa McDo, wala naman kayo pambili.
Nakita ko po kayo.
Ha, kaya nakita niyo si Daddy Frankie.
Sabi ko nakita ko si Daddy Frankie, yun ako nagpa-picture.
Ay, lagi ako.
Pero nakita ko yung ano nyo,
Diyos ko, ang alas dose ng gabi, nanonood ako sa inyo.
Ay, Diyos ko! <laughs> Ang saya-saya.
marami kayong natutulungan po.
Ngayon, ngayon nakita niyo na si Daddy Frankie, masaya.
Opo, opo.
Ay, masaya na ako, pati si Ma. Si Madam.
Oo. Oo. Maganda ba?
Marami kayong natutulungan po.
Maganda?
Opo.
Siyempre, kaya paborito.
Si Banda, may sasabihin na.
Ay, si Panda. Oh, Panda, ang, ang pogi mo daw, halika.
Pogi ako.
<laughs> Oo. Oh, tignan mo. Sabi ni Ma'am, pogi ka daw.
Oo, oh, pogi ako.
Maganda ba si Madam?
Oo, tuwang-tuwa ako pag
Maganda.
Maganda.
nag-uusap kayong dalawa.
<laughs> Maganda.
Teka, no.
Senior na ako.
Oh, senior na, pwede pa ba yan?
Hindi na.
Pwede.
Pwede. Pwede pa daw eh. Oh.
Hindi na.
Hindi na?
Hindi, dalawa.
Oh.
Dalawa, dalawa sila. Dalawa yung tulong, lalapit na sa akin.
Ay, ganun. Oh.
Ganun yun.
Oh, sige. Oh, bigyan mo sila tag-isa para mayroon sila pamerienda.
Ito, ah,
Ay, thank you.
Oh.
ito, malita naman dyan.
Thank you po.
Eh, thank you po ah. Thank you, ma'am. Thank you.
Pasyal kayo, dyan lang kami sa likod.
Salamat, ma'am. Salamat sa pag-share ng videos. Nay, thank you sa pag-share.
Ay, lagi ako nanonood talaga.
Ay, hindi kami nari, nanonood.
Opo. Ingat po kayo. Thank you.
Ay, ay, di, ang
Thank you.
Salamat.
galing mabait ni Daddy Frankie. Ay, nakita ko agad ano.
Thank you. <laughs>
Hindi si Daddy Frankie yung sabi ko agad.
Sige po, thank you.
Okay, thank you po. Salamat. Yan mga kababayan, no? Nakakatuwa po. Uh, ayon kila nanay, nakita nilang pumasok ang Team Daddy Frankie dito. Kaya sinundan nila kami, no? Kaya maraming maraming salamat sa mga nanay, mga senior, mga lola na talagang nakatutok, nakasuporta kay Daddy Frankie, no? Thank you po and God bless. So, yun. Mga kababayan, mga kabarangay, no? Bago kami magsimulang kumain, ah, uh, ako'y magpapasalamat muna sa McDo dahil pumasok si Daddy Frankie dito at naka-orange ito. Binigyan nila tayo ng orange na drinks and then pagkain. Kaya mga kababayan, punta na rin kayo sa McDo. Kailangan magsuot kayo ng orange. Ngayon, ngayon ko lang yan nalaman na may promo pala sila. Kaya McDo, thank you so much. Sana maulit muli yung pagkain na ibinigay ninyo. Ang dami, oh. Oh, may price price and then orange na drinks. Basta mag-orange ka lang na damit, no? Thank you so much, McDo. I love you po. Love ko to. God bless. Ayan na naman tayo eh. Sumakati ulo ko eh. <laughs> Kasi nakapalo daw pero walang share. No?
Nakashare po.
Nakashare.
Opo.
Oo.
Naiwan lang namin yung cellphone namin.
Ha?
O, yung cellphone mo.
Tignan nga natin, tignan nga natin kung may share. Oh, sige nga. Tignan mo nga, bro. Ay, pahiram. Tignan natin kung may share. Pahiram. O, sige. Tingin. O, tatlo. Apat. O, sige. Okay? Yung apat na cellphone na to, pag may share ng upload videos ni Daddy Frankie, may apat. Ilan kayo? One, two, three. Three. Tatlo't kalahati. Ha?
Mother ko po siya, walang cellphone.
Ha?
Walang cellphone.
Ay, wala. Hindi yan followers.
Wala po.
O, walang share. As, asayang.
Para maiano.
Oo. Ito kayo, oh, wala kayong share. Kanino to?
Sa akin mo.
Oh, dapat may share.
Pero nagsishare naman ako.
Asa? Asaan ang share mo? Wala yun.
Marami, marami na pong
Yung kay ano, yung yung tinulungan yung taga-Tacloban.
Oh, asaan ang share niyo po? Wala oh, asaan?
Tacloban. Last year pa yan.
matagal na po yun.
Ha?
Marami na pong upload. Ito wala din.
Wala rin share.
Kami ay na ano, nabagyo.
Ah, sayang naman, puro walang share.
Sige na po, yung pang ano na lang yung
Ha?
Ito, merong isa.
Turuan mo nga sila paano sila mag-share ba?
Ito po, nagsishare ta.
Ha?
Nagsishare ta.
Ito, ito may share. Kanino to? Ayun, si nanay. O, si nanay lang bigyan ko.
Ay, dati ako yung nakachat sa ano, messenger.
Ayan. O, nay. Ay, hindi na. Hindi ako nakikipag-chat. Fake account yun. Oh, pero ito may share siya.
Opo.
Ayan, ha? Sige. Turuan mo sila mag-share, ha? Bigyan natin si nanay. Ay, hindi. Mag-share muna kayo. Bahala kayo sa buhay nyo.
Ay,
Ay, hello po.
Basta na ano lang po, share lang.
Oh?
Wala upload da, i-share yung tampol.
Ha?
Kasi nga, wa- wala kayo man bla bla gira. I-share yung tampol, wala share da ay.
Yung upload, oo.
Opo.
Bantayan nyo ma, tan
Oh, tapos
Bantayan yung share yung
i-heart, heart nyo.
panoorin.
mababasa mo din yung share, ante. I-share.
I- I-heart mo din.
Panoorin.
I-heart mo rin.
Kasi walang share. O, si nanay lang may share.
I-heart mo rin. Ah. Na, i-heart nyo rin. I-heart nyo rin.
Oh, nag-heart din ako eh.
Ngayon lang. No?
Sige na po.
O, ayan, may sticker na para ano.
Pahingi po ng sticker.
Pa-follow pero hindi
Sabihin nyo sa mga anak nyo, ha? Okay.
Eh ako mag-isa lang sa bahay, wala rin nagturo.
Ha?
Mag-isa lang sa bahay.
Yung mga kababayan, paano yan?
Turuan kita doon sa bahay.
Yung mga senior natin na nanay, pambili daw ng bigas.
Oo, senior na po kami. Lang, at wala, wala din akong asawa.
Wala. Wala kang asawa, di bigyan kita asawa.
Hindi na pwede.
Vandam!
Senior na po.
Hindi Vandam. Ah, pwede pa yan. Ganda-ganda nga eh. Ha?
Nagtago na.
Ikaw, problema mo, asawa.
Hindi ho.
Ay, <laughs>
Ang problema ko, pagbili ko ng bigas.
pambiling bigas. O, ala na si Vandam, halika.
Ayan yung wala akong asawa.
O, binata yan. O, pwede. <laughs>
Ako binata ko.
O, tingnan mo.
Daragi.
Pwede ba daw?
Ah, ah,
Huwag naman ah.
<laughs>
Nanay na, nanay senior na.
ah, bagay kami.
Bagay kayo. <laughs> Oh, si nanay na problema ni nanay.
Yo, dati yan.
Ah, bigas din. Puro pambigas.
Paano ay na nabagyo po kami? Nabagyo kami ng Crising, Dante, Imaw.
Ano yung isang barangay ba kayo?
Oh, hindi. Balik po kami.
Pero magkakakilala kayo.
Oo. Hindi rin. Kami ito, ito lang.
Kami ito, apat.
Kami
Kayo, one, two, three, four.
Kami sa
O, kayo naman.
Bali, Daddy Frankie. Hi. Magay ka dyan, auntie.
O, sige, ito.
Hi. Hi.
Pili ka, ito, apat, magkakasama. Sige, yung magkasamang apat. Ayan. O, sige. Mag-share kayo. O, hati na kayo dito, ha? O, sige. O, win. Uwi. Ay, apat din. O, umuwi na kayo. <laughs> Ha? Okay. Sige po, ha? Okay.
Bye.
Ha?
Sa, sa Goodbye.
Oh, sa sunod na, bahala kayo. Wala naman kayong share. Ha?
Iiyak kami, Daddy Frankie.
Oh, sige. Oh, isa. Dalawa.
Thank you.
Oh, tatlo.
Thank you.
Oh. Thank you. Bye-bye.
Boss, boss, pag-picture.
Mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, andito kami sa bayan ng San Fabian, right? Yes, mga kababayan, nag merienda po kami dito. At ah, maraming nakita sa atin na mga followers natin ng mga senior. Eh, sabi nila, Daddy Frankie, dahil napapanood daw nila yung mga pagbibigay natin ng bigas. Eh, wala na po kaming dalang bigas dito. Ah, meron dyan, tatlo na lang yata. So, ginawa natin, oh, yeah. Ginawa natin, binigyan na lang natin sila nanay yung mga senior. Alam nyo naman po, mulat sa pool talagang malapit ang puso ng inyong Daddy Frankie ang ating mga senior na yan. Lalo na po sila ay uh, nagsasabi ng kahirapan kahit pambili lang daw ng bigas. Kaya naman na minabuti natin silang inabutan ng uh, tagpa five hundred. At sana po sa pamamagitan ng pagtulong natin mga kababayan, ay uh, naibsan yung kanilang hirap na mga pinagdadaanan. At sana nakatulong si Daddy Frankie sa kanila, no? At mga kababayan, kung sakali lang po na, na naibigan mo at nagustuhan mo yung ginagawa pagcha-charity ng ta- uh, Daddy Frankie, baka pwede maglambing. I-share mo rin ang video ito para mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat po and God bless. Mag-ingat po tayong lahat. Thank you po.